Silingan na mo. Nagtreasure 4 ka bulan. Karon giagni ko nila kay naa sila mapa ni Yamashita Treasure gyud. Unang tanaw, sus, karon. Tanaw na dito sa mapa nga naa dito. Ang sign dito, kuan kanang baliti. Wala ko mosabay kay ngano. Ang tres basig na ang tres ang sure may wala pa. Karon 4 ka bulan jud sila. Lima sila kabuok. Karon manag-amigo ra sila, managsuon. Ah, unang bangga, ilalom sa baliti. Tanaw sa mapa. 5 ka metros, kubkub nila. Pagkubkub karon, kita sila Buddha. Nagtudlo ang Buddha. Nagtudlo ang Buddha, nakana. Tudlo ang Buddha bay. Karon, batura dito gihimo Buddha, gibuak sa isa. Pero gimapping na sa isa kay naman sila kauban nga treasure hunter pod. Gimapping na kini. Dito gining bukira kay nagtudlo. 50 meters gini gikan diri. Gibuak na sa isa, wa gisulod. Adto na po sila dito. Sus, karon dito gyud gikumpasan man. Kumpasan man gyud. Ana, pagkumpas bay 50 meters yun. Kubkub na po sila dito. Ah. Kini 10 meters ni. Kubkub nila. Ah, tirada gyud na lang mayog. Kay 4 ka bulan god. Karon abot yun nilang Buddha lang gyapon. Nag-ana ang Buddha oh. Nag-ana ang Buddha oh. Naglingkod ba niya, nag-ana ang Buddha sa babaw. Nag-ana, nagtudlo ba? Nag-ana, naghangad pa yun. Nag-ana ang Buddha, nagsigang mata ba? Pero bato lang yapon. Ana nang kini, mauna ni last nga sign. Ana, nakabutang diri sa tiyan. 20 meters man. Di karon gib pulpo gyapon nila, wa gyapon sulod. Didto na, stopping na nilang mayo pa. Ah, karon gisukod na. Siya, mga 1 ka metros na lang gini. Pag-ana nila, sangko man gyud nila ang simento. Sangko gyud ang simento. Perting baga ang simento. Mga 1 ka pigtunga siguro ang simento, 1 ka pigtunga. Ana din sila mga amigo ug managsuon. Bay, dili gyud ta magpatay ani bay kay mauna gini simento na guni oh, giasayan simento na gyud. Birahan na perti yung bagtika. Ah, pila ka muwil nga mga pulpog nila, bira-birahan gyud nila. Karon nag nipis yun, nipis. Nipis na lang kayo. Kay pagtuktok na, hinog naman kayo. Hinog naman jud kayo. Birahan bay. Ang isa gibunalan, buslot. Asa di kita magpatay ha, di ang patay. Sus, karon pagkabuslot bay dako na kayong bangag. Pag ana, pagtunga nila dito sa bangag, pag ana na nila, sus, karon ligid man sa Metro Shuttle ug Batsilor ni Agi, pag ana, uy, patay tani, impas na sa balaod ani, impas kita. Di man kag sus, karsada di lang nabuslutan. <laughs> Gipangita sila, gipangita sila sa mga pulis kay lima ka karsada gibuslutan. At Metro Shuttle, Bachelor agi, kuyap-kuyapan sila. <laughs> Thank you for watching Calape Brothers Vlog.